Isa?
Hello.
Tatlo pala binigay ko dyan.
Ayun ho mga mangyan, nasa pila-pilan.
Jen!
Magpapaani ho kami ng palay.
Pahingi sabi akong isa.
Yun ang aanihin.
Jen, pahingi ako isa. Kanino gagaling yung bagong matanda ka?
Aba, ah, secret, huwag ka maingay.
Hi. May bigas na huli kami mamaya.
Nabili ko sa daan.
Nine, pahingi ako.
Mm.
Ah. Tapos
Nandito na huli kami sa pila-pilan. Magpapaani ho ang mga mangyan.
susi daw, susi ng motor.
Nagpapaani.
Ang taas nga pala ng palay nito eh. Ah, talagang linaw na linaw ah.
Magaganda pati ang butil. Mm.
Ang ipala ay walang laman eh.
Kaya nga.
Ang dami na ng tapon sa daan ah.
Yan naman ho ang butil.
Ulo mayaman, wala lang.
Ah, ah. Ah, ang dami ng tapon, tumumba pa.
Butil.
Naku. May tapon pa yan, tumumba.
Ang purpose niya ay pagpapaani. Ayan, ang papa, magpapaani na ho mga mangyan. Ang purpose niya pagpapaani. Pero nandito kami sa kainituan.
Yun, oh. Bakit ako sako?
Ay lang, ay maglalagayan pa eh.
<laughs> Tanya, ang dami nakuha. Kainito.
Kukuha pa pala ng sako.
Ang dami yung bunga na kainito. Nangunguha ho ng kainito ang kwan. Ang mangyan. Ah, nangunguha ho kami ng kainito.
Hindi ko na, hindi ko na ako eh.
Pero ang purpose niya nagpapaani. Pero kainito ang nakita. <laughs> Ng mga mangyan, mainam. Tayo ga naman ho.
Oh. Are, oh.
Uh, nasa kainituan na ho ang purpose.
Are, are, are. Are!
Pero ang kwan ho nito talaga kami ay mag-aani.
Matalas lang yan.
Yan ho ang aanihin.
Dadaan ka dyan, tayo ba? Bakit mataga dyan ha? Matalas yan. Ako, sobrang talas niyan.
Aan na ho ang mga mangyan. Kakabigas na naman. Kainito na naman.
Ang susi ha, nandun sa'yo ama. Susi ng tula na berde. Baka malaglag.
Hello guys. Kami ho ng tatay ikukuha ng kalabaw na aming pinaalagaan. Tatawid na ho namin sa ilog. Dadalhin namin pa amin. Kasi po buntis siya. Doon namin papaanakin. Ay, ay, ay. Yan na po yung aking, aming kalabaw. Yan ho ay buntis. Sa amin na ho namin papaanakin. Tatawid ho namin dyan bago aming aaryahin pa amin. <laughs> Kami sa ilog, nasa gitna ng ilogs. Sarap pong maligo, ang linaw. Ah, diba? Yan ho ang aming tatay. Ah, tawid na kami ng ilog. Kami ay pauwi na. Nandun ho ang aming kalabaw, ayun.
Mama, mama pala mantika na.
Tatawid ho ng ilog, dadalhin na pa amin, doon paanakin. Ah, nandiyan ka naman kung gaano kalinaw ang ilogs. Ilog ng Bako. Hi, Nona. Uuwi na ikaw sa inay? Uuwi na ikaw sa atin? Ha? Uwi na ikaw sa atin? Doon na ikaw muna, anak, ha? Ayun ho aming daanan. Naglalakad ho kami ng tatay. Pauwi sa amin. Malayo-layo din ho ang lalakad din ng mga mangyan. Hingal ang mangyan, abay nakakapagod din. Mas malayo pa ang lalakadin. Ang garoy. Ay, sige lang lakad para makarating tayo sa atin. Ba't ganun na ikay natatakot? Ayaw mo no, pinapaganda na ang ating kalsada? Tatakot sa mga heavy equipment eh.
Ayan o.
Nakarating din tayo noon na sa atin. Sa atin na tayo.